Mga ka-Best Buys, i-test naman natin ngayon yung fully automatic or yung A T S ng ating seven five i. So pinull out na natin yung saksak, kaya kunwari nag-brown out na. Kailangan mabuhay yung generator natin ng automatic. So eight to ten seconds yung response time ng generator after niyang mag-brown out. At ngayong running na yung generator natin, hintayin naman natin yung transfer time ng A T S papasok sa ating load, so sa ating bahay. Ayan nga, at recorded natin na almost thirty seconds yung transfer time from the A T S to the load. Or ito yung oras from the time na nabuhay yung generator at ngayon nga ini-enjoy na natin yung power na nanggagaling sa generator. At ito nga at almost one thousand five hundred watts ang nakukonsumo ng ating compressor. twenty-five percent yan ng total rated capacity. From this point, ito na yung kunwari bumalik na yung power ng ating Meralco. Kaya hintayin naman natin kung kailan mamamatay yung ating generator. Sa ngayon nga, ay bumalik na yung power ng Meralco at siya na rin yung nagsusupply sa ating linya. Yung generator natin, kung mapapansin natin, is buhay pa. Pero hindi na siya nagsusupply ng power sa linya dahil nga naka-priority dito is yung Meralco. Yung generator kasi is nagko-cool down na lang before siya i-turn off ng A T S. More or less thirty-five seconds yung engine shut off time after bumalik yung power ng mainline or Meralco.